Hello, welcome back, Jana. Moments by Jana.
May lahi na, ayan mga tanan.
Dapat dos por dos yung pusti diha. Dapat dako kani siya. Wala na nga kahoy.
Kanang agihan ang tanan balik.
Di ba kung nagkuha ka ng kahoy nga dinhi.
Dos.
Dos por dos na naa kay may dako lagi dapat dinhi sa break. Kalo dako lagi dinhi.
Mga awit yan.
Oo, kaliro na ano, ko say size ani, say size ani. Mo butang dana. Para kanina lang siya may dinhi sa
Oo, kay mong.
So, kami muna is aalis muna. And then, ayan, while busy-busy sila dito, tara na guys. Lalayas muna kami.
Ano?
Dahil meron kaming kukunin na napakadaming bulaklak. Punta kami ng Manolo Fortich. So, naka-jacket na mga tao. Samahan namin si Brenda kasi merong ibibigay sa kanya na napakadami talagang bulaklak.
Kani gali. Wala man. Butang kani ha. Huwag mong dumi-dumihan ng ano ko.
Ang daming bikers. Magbike mo dire.
Iya ko. Kuliko ginaninyo. Itail niyo pagi asa dapit.
Wala, tambay. Atik.
Shout out sa akong pamilya niya.
So, bale, total of 40 pieces na bulaklak yung ating kukunin ngayon. Kumbaga, 40 na kaang or paso. Nakapaso na daw siya. So, thank you, Ate Celine. On the way na kami, Ate Celine, dyan sa Manolo Fortich. Para mas gumanda daw yung ano ni Brenda. Hinaguan, dagdag sa mga flowers ni ano.
Ha?
Tara na!
Ang tanong man, 40 ka lang.
So, 10, 10, 10. Ang kita dayon.
Hindi yan 10, 10, 10.
10, 10, 10.
Kara na lang ako tanong niya ako sa tanong.
Wow, may bubong ka na!
Ano kaya kakasya?
Kara lagi ko man sa tanong.
I-deliver na po ako ng bubong para po sa
Ikaw na lang, Ma Althea. Kita-kits na lang.
Okay naman.
I mean, kanang
It's sad to say, kailangan namin bumaba na kasi Ang gagawin nito is hindi <laughs> talaga siya. Hashtag!
Wala ko katudlan natin silin. Ang kaya wala ko katudlan natin silin.
Kabalo mo man. Kasi bakit ko lang kayo ng magsalda ba?
Dere ka na kapamilya ni kaya.
Unsa day mga pasok day dagko kaayo?
Explain man mo kayo na di ba nga mga pilya raman lahira sa kayo.
Mainit. Medyo malapit na kami. Dito na tayo, papunta na tayo ng Bukidnon.
Laban line.
Ang daming mga ganito na gumagawa dito sa area na to. Ang ganda. Ay! And dito na kami sa Malaybalay.
Ayan na ang mga kasama ni Ma'am Chichi.
Malaybalay. Uy, more, gabot naman tag Malaybalay. Yay!
Ano siya, yung parang gumagalaw.
New Zealand. Ah, akala mo mga ano.
Oo, kaya tinititigan ko.
Dito na tayo sa Manolo. Finally, hindi umulan at nandito na kami.
Ulan kanina daw. Wala na.
So good luck sa amin kasi baka umulan mamaya pagbalik namin. Amit, bibili kami ng pananim ni Ate Celine. Ma'am Gigi, akin na yun.
Bakit ba?
Ilagay mo. Dito na ang bibi na.
Hala, gwapo na di kay siya no. Kadi mo na maigo sa sakyanan. Pwede mag-ano yung sakyanan niyo. Pag sumakay ka mamaya. Hindi, pwede mo na matulog ang mga ano. Kaso matangtang ang bala, ayuta.
Pwede naman siya pan tapos ipatong din sa tunga para
Ah, kasi there's a lot of roots naman na eh. That's why it's crumpled already. Ah, pwede dating doon. Yatap na dayon.
So we're going to hakot-hakot na here.
Okay, let's go. Let's start.
Ah, bawal sa kay lupa pa kasi. So tara, isama mo sa pag-churcher. Dong, pindutin mo yung puti sa taas para picture-picture. Kapoy, bibi na. Wala, hakutin na namin, te.
Bibi na! Bibi na, oh, bibi na.
Ay, yatag na yatag.
Bibi na!
Hamburger.
Hi, thank you.
Ay!
Hala.
Ay, asa to sa nina?
Nadia.
Wala ba mila ang gift para sa imuha? Tagaan lang na mag-apo.
Kuan sa mong birthday.
Ano, oy, kanila, oy, ka, sayang kay na kada kay.
Saan ko ba sa atop? Ikaw, gusto ka rin.
Sa. Ay na, ay, mangayo ra man ko ana siya didto.
Di isa.
Puhon na kung mahuman na sad to kung
Ayaw mo pagkating pag ulan. Dapat init.
Manguha ra man ko dito sa iyang mga tanom puhon ug magtanom-tanom pod ko dito sa ko. Ito na lahat, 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 lahat yan. Siyempre, ibebenta ni Ate Celine sa kay Brenda. So, ang dami.
Papa, ka wala lugar ko.
Oh, lagi! 25 days! Ako ba nang gibidyo?
Ang galing mo.
Naagani di hay palpak.
Ano napikas diri ay?
Oh, akong gitakluban kay para di siya mauga.
Para di siya mag-dry. Ah, pwede pa man sa putol-putol lang god.
May ako ano ni siya, April 14, gi-April ako may
Wala, mayroon kaming ano guys. Gift.
Ay, oo, yung ano, yung sa Bohol.
Huwag na strawberry tea.
Hindi yan mabubuhay doon.
Ito lang. Dito lang kasi nakakaya na mag-order na lang
Mabuhi na siya Dapat sa init.
Yung
Hindi,
Mabuhi siya.
strawberry.
mag-order na lang may strawberry na kuan.
Mabuhi na siya. Nabuhi gani diri Ate Celine, no?
Kanila mo kasi meron kaming ganito nang nangawat.
Saan?
<laughs> May pagnong amisang. Pwe, magpalit ra mig grapes eh.
Sa Bohol. Asa di abi?
Uy, ay, uy.
Ayaw kay Sal.
Ito yung maganda oh, ang berry.
Hello, uy, nice kay na. Mga ko ana, Mobile.
Yan na yung bunga.
Berry berry. Berry berry.
So, eto na lahat ang aming pangbibitin. Grabe, no? Actually, 40 pieces to lahat. Ay. Ang tanong, kakasya kaya to sa aming sasakyan? Tapos, saan kaya tayo
Mag-commute na lang daw.
sasakay neto, Mang?
Wa akong pangutana karon.
Daghang kayo.
Paano kung driver karon? Ayan yung hakutin na
Ang dami, guys. Hindi ko alam kung anong posisyon namin ngayon pag-uwi kasi hindi naman siya masyadong kalakihan ni aming sasakyan.
sasakyan ngayon kung ano ang magiging larawan namin ngayon. Pero hindi naman siya mabigat.
Pero ang dami talaga niya, oh.
Galing sa bahay.
Tapos marami pa kami.
La!
Ito na.
Oh, yellow pero katong yellow. Nako.
Oh, snack, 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 snack.
Primero din ako. Scam ako. Ang sunod karton tanan.
Mga ko jud kay kanang lain og pangalan.
Kana, kaning dendro.
Kani?
Kay ano, dili siya maselan.
Sawadik. Sabadiha. Ademonyo ka.
Ano ka ng dendro?
Oh.
Mahal na.
Dili siya maselan buhion.
Oh.
Dakwa sa ana ate oy.
Ah, iba siya banda, para siyang banda.
Kapoy ba ni?
Na.
Anong banda to? Kalumad. Ah, kaya pala mahal. Ang ganda. Pwede pala ganito mag-order, no? Ganito lang. Pwede buksan, no?
Pwede dahil mag-order og na nga bulak.
Meron na siyang flowers, guys. Ala! Ang ganda, oh. Ay, beautiful.
Oh, diba?
Eh, ganito yung in-order natin. Ay, nakita natin sa ano. Ganito yung nakita namin sa mayor sa Labangon.
Labangan.
Ah, Labangon. So, ay, malang, ay, Labangon.
Hindi namatay na nga sila. Labang.
Waling-waling?
Ang ganda, oh, ng orchids, oh.
Oh.
Ate?
Oo.
Magkano isa nito?
Shop.
Nasa 500 isa.
Mang walang
750.
750 isang piraso. So, sa lahat mga gustong umorder, sa online na lang kayo makakita nito.
Tapos shipping na lang ang ano.
Ah, order tayo ng ganito.
Ay, nice.
Ito pala yan.
Purple.
Ay, sino sila?
Oh, ay ibog si Sita ani pag magbutang na rin. Ah! Mag-order ako ng ganito.
Kuha isa.
Ala na ilahi, oh.
Kuha isa.
Ay, uy, ka mag-order rami ani te.
Ayo kay bang mag-order lang.
Ayo, tidili na te, mag-order rami ani.
Hala, nice kay niya.
Basta ihatag lang ang link kay GF Ford ha.
Ah.
Mm.
Ah, ang ganda nito, oh, murag ano.
Balat ahas. Ano parang
Ang exotic na ka Ford.
Oh, kako no.
Oh, hanapin lang natin to, mag-order lang natin ng ganito. Ang ganda nito. Ito yung costume ni Catriona Gray nung nag-ano siya, yung ganun ba, yung kulay violet ba?
Yes.
Ang ganda.
Pilang isa ni ate?
Nasa 750. Order na tayo ng ganyan. Yan muna mga order na natin marami.
Ate, send din ako sa
Oo.
Sa link. Mag-order kami niyan.
Kato lang yung kaupan.
Doon na lang kami sa online mag-order o mga ganyan orderin namin.
Okay, mag-live na sila every 6 p.m.
Yes. So,
Maricar C? D? Ano to?
Marisa D.
Ma'am Marisa D. And to all the gardeners team in Davao del Norte. Thank you so much.
Oh, ano no?
Thank you, Ate Celine.
Dapat maghatod na tayo sa social.
Bye-bye.
Wait lang, wala pa yung
Wala bagali.
Wala pa gani. Mga Oy,
naputol.
Daan na, daan na.
daan na na. Mahadlok man sa dasay mo.
Pag-shipping.
Nabangga, ala.
Bag-o din ni siya? Bag-o din ni ate? Imong gitanom ron?
Tong isang adlaw.
Aw.
Dapat talaga marami kang ganyan, ano oh.
Oh, pag yung mag
Ano ba yung anes? Duno.
Ano bantak?
ay di ano lang nan yan, yung
Ang daming bulaklak ni Ate Celine dito, guys.
Sa ilan eh, ang Bisaya,
Gusto niya ipamigay na lahat or ibenta sa amin lahat. As in na, grabe.
Well, mo siya niya. Karon kay grafted naman tanan.
Na, imuta, umot kayo.
Meron pa siya ditong grapes, oh. Gusto niya ipabitbit sa amin. Kaso lang, parang mamamatay lang to doon sa amin kasi. Tingnan ninyo, oh.
Oh, di ba?
Nana ko yung ani pero dili siya.
Kaso lang dito kasi sa kanila malamig talaga yung panahon. Dun sa atin, eh mainit talaga. So baka ano lang doon, baka
Ay tawag yun nga dili tubuan sa Na isa.
mabidbid lang siya. Waiting kami dito sa aming sasakyan. Ah, magbababay na ako sa inyo guys. Ayun si Ben. Oh.
Tarawa riyan, kita na yan.
Sa ka di amang?
Nay, tada ka bunsay dani uno.
<laughs> Ninanago dito. Ayun, nag-aantay kami dito. And then, ayan, hanggang dito na muna ang video natin. See you tomorrow sa ating next upload. And ayan si Ate Celine, oh. Thank you guys for watching. Bye-bye!